Habang ang ground offensive ng Israel ay kumikilos sa timog, ito ay hahantong sa lungsod ng Rafah sa Strip. Ngayon, habang inaanunsyo ng Israel ang intensyon nitong idirekta ang opensiba nito patungo sa Rafah, na huling balwarte ng Hamas, mahigit sa kalahati ng 2.2 milyong populasyon ng Strip ang natatakot na madamay sa crossfire. Mahigit sa 100 militante ang napatay sa Rafah noong unang bahagi ng Lunes sa isang Israeli military raid at nasagip ang dalawang Israeli hostages. Nagbabala ang mga opisyal ng UN at mga human rights organization na kung patuloy ang opensiba sa Rafah, ito ay hahantong sa sakuna sa mga sibilyan sa naiipit sa pagitan ng Ehipto sa timog at Israel sa silangan at Mediterranean Sea sa kanluran. Ang hilaga ng Gaza, na karamihan ay nawasak, ay nananatiling kontrolado ng militar ng Israel. Dahil sa opensiba sa Rafah, ang Egypt ay nagkukumahog at nagpadala ng mahigit sa 40 mga tangke sa border. Hudyat na ba ito ng pagsali ng Egypt sa digmaan? Ang Rafah ay isa na sa mga lungsod na may pinakamakapal na populasyon sa Gaza bago ang ika-7 ng Oktubre at may populasyon na 280,000 katao sa loob ng 23 square miles. Ngayon, ito ay tahanan ng 1.4 milyon katao at dahan-dahang sumasabog sapagkat dito nagkakanlong ang ibang militante para makaiwas sa mga paniningil ng Israel. Napakasikip ng lungsod, kung kaya't ang mga silungan nito ay tumapon sa mga lansangan, kung saan sampu-sampung libong pamilya ang napilitang magtayo ng mga pansamantalang silungan gamit ang plastik at nylon. Kabilang sa mga pinakamalaking alalahanin na nakapaligid sa nalalapit na pag-atake ng Israel sa Rafah ay ang epekto nito sa daloy ng humanitarian aid sa Strip na nakakita ng mabibigat na pagkagambala. Sa kasalukuyan, mayroon lamang dalawang tawiran sa hangganan para sa paghahatid ng humanitarian aid, ang pagtawid sa Rafah at ang tawiran ng Kerem Shalom na parehong ipinapadala sa gobernador ng Rafah. Ayon sa mga opisyal, kung ang labanan ay magaganap sa Rafah, ito ay seryosong makakahadlang sa mga operasyon ng tulong.
Kung hindi sila mamamatay sa labanan, ang mga bata, kababaihan at kalalakihan ng Palestinian ay nasa panganib na mamamatay sa gutom o sakit. Sa isang pahayag noong nakaraang linggo, wala nang isang ligtas na lugar na mapupuntahan ang mga Palestinian dahil ang kanilang mga tahanan, pamilihan at serbisyong pangkalusugan ay nawasak na. Ang prospect ng isang pagsalakay ng Israel sa Rafah ay nagdulot ng malawakang alarma, lalo na sa mga malalapit na kaalyado ng Israel. Sinabi ni US National Security Spokesperson John Kirby sa mga mamahayag noong nakaraang linggo na hindi susuportahan ng US ang pag-atake ng Israel sa Rafah na walang anumang buong pagsaalang-alang para sa pagprotekta sa mga sibilyan. Binanggit na ang gayong paglusob ay magiging isang kalamidad para sa mga taong iyon. Ang pahayag ay sinigundahan ng Secretary of States ng US na si Antony Blinken na nagdiin na ang Israel ay may obligasyon na gawin ang lahat ng posible upang matiyak na ang mga sibilyan ay protektado at nakukuha nila ang tulong na kailangan nila sa takbo ng labanang ito. Subalit nitong Lunes ay nilinaw ni Kirby na ang US ay hindi kailanman nagsabi na tutol sila sa paglusob ng Israel sa Rafah upang tugisin ang Hamas. Ngunit sa halip ay hindi ipinapayong gawin ito ng walang konkretong paraan para sa kaligtasan ng mga Palestinian doon. Habang nasa White House at kasama si Joe Biden ng hari ng Jordan na si King Abdullah ay nagbabala na ang pag-atake ng Israel sa Rafah ay magiging sakuna sa mga sibilyang Palestino na naninirahan doon. Nararapat lamang umano na isulong ang pangmatagalang tigil putukan at itigil ang digmaan. Subalit ito ang ginagamit ng mga militante upang makaiwas sila sa paniningil ng Israel. Marahil ang pinakamatinding hamon sa iminumungkahing paglusob ng Israel ay nitong Lunes, nang ang gobyerno ng South Africa ay nagsumite ng isang kagyat na kahilingan sa International Court of Justice upang isaalang-alang kung ang napipintong pagsalakay ng Israel sa Rafah ay bumubuo ng isang paglabag sa batas ng digmaan. Ano ang Rafah Crossing? Ito ay isang hindi normal na hangganan para sa 2 milyong residente ng Gaza. Ang hangganan ng Rafah sa Egypt ay nagsisilbing isang vital lifeline. Sa paglipas ng mga taon, ang pagtawid na ito ay nakakita ng maraming paglilipat, pagbubukas at pagsasara na nag-uudyok sa pagtatayo ng mga ipinagbabawal na lagusan sa ilalim nito upang mapadali ang daloy ng mga tao at kalakal.
At habang nagpapatuloy ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas, ang hangganan ng Rafah ay gumaganap na ngayon ng mahalagang papel sa mga paglikas at paghahatid ng humanitarian aid. Ang Rafah Crossing ay nagpapahintulot sa mga Palestinian na naninirahan sa enclave na napunit ng digmaan na magkaroon ng mahalagang koneksyon sa labas ng mundo at mahahalagang mapagkukunan. Matatagpuan ito sa kahabaan ng 12 kilometers na hangganan na naghahati sa Gaza Strip mula sa Egypt. Ang Rafah ang tanging tawiran na hindi direktang kinokontrol ng Israel. Ang Rafah ay kontrolado ng Egypt. Ngunit sinusubaybayan ng Israel ang lahat ng aktibidad sa Timog Gaza mula sa base militar nito sa Kerem Shalom na matatagpuan sa junction sa pagitan ng Gaza, Israel at Egypt at iba pang mga lugar ng pagsusubaybay. Ang kalakal, mga tao at humanitarian aid ay tumatawid sa hangganan ng Rafah. Kaya sobrang napakahalaga sa mga sibilyang Palestinian dahil dito nakasalalay ang kanilang buhay. Buhay na nasisira dahil sa terorismong gawain ng mga Hamas, at sila ay kadalasang ginagamit ng mga ito upang iwasan ang pagtugis ng Israel. At para naman sa pamilyang pinaghiwalay ng hangganan, ito ang tanging paraan upang muling magsama-sama. Maraming transnasyonal na pamilya ang gustong makita ang mga miyembro sa magkabilang panig. Ngunit ang pag-alis at pagpasok sa Gaza ay hindi madaling gawin. Posible lamang na makapasok sa Gaza kapag may permit mula sa Egyptian o Israeli government. Ang mga nagnanais na umalis sa Gaza sa pamamagitan ng tawiran ng Rafah ay dapat magparehistro sa mga lokal na otoridad ng Palestinian o Hamas ilang linggo bago tumawid. Kahit na ang mga nais ay kayang magbayad ng dagdag ay maaaring sumubok sa pamamagitan ng mga otoridad ng Egypt. Tungkol sa labanan sa Philadelphi Corridor na border ng Israel at Egypt at sa Rafah Crossing na border ng Gaza at Egypt. Ayaw ng Egypt ng basta-basta na lamang na may tatawid patungong Egypt. Yan ang dahilan kung bakit nakasarado ang Rafah para sa mga lumilikas na Palestino sa kabila ng nangangailangan ng kanlungan ang mga refugee mula sa Gaza. Ganoon din sa Israel, hindi papayag ang Ehipto sa basta na lamang tatawid sa Sinai. Nagbanta ang Egypt sa Israel na kung gagawin nila ito at gumawa ng iba't ibang bagay na magiging sanhi ng pagtawid ng mga masa sa Sinai, ito ay hudyat ng pagbaliwala sa usapang pangkapayapaan ng dalawang bansa.
Bagaman ito ay isang mahirap na bansa, ang Egypt ang may pinakamalakas na hukbo sa gitnang silangan ngayon. 4,000 tangke, 2,000 dito ay moderno, daan-daang pinaka-advance na sasakyang panghimpapawid at isang hukbong dagat ng may pinakamahusay na navy. Sa loob ng maraming taon, gumagawa sila ng mga highway papunta sa Sinai. Hindi sila nagtatayo ng hukbo para sa kahit saan pa. Nangangahulugan ito ng isang desisyon na kansilahin ang kapayapaan. Sila ay nagiging isang estado ng kaaway at walang brigada umano ang Israel na manindigan laban dito. Bagamat may kakayahan ang Israel na makisagupa sa Egypt, iniiwasan nila ito hanggat maaari. Ang dalawang bansa ay nagpapanatili ng blockade sa Gaza. Mahigpit na nililimitahan ang paggalaw ng mga tao, kalakal sa hangganan nito. Pagkatapos kontrolin ng Hamas doon noong 2007, sinabi ng Israel na paulit-ulit na inatake mula sa Gaza na kailangan ang blockade nito upang maiwasan ang pagtatayo ng Hamas ng military infrastructure. Ngunit ang relasyon ng dalawang bansa ay lumabo dahil sa operasyong militar ng Israel sa Gaza na pinakawalan bilang tugon sa masaker ng Hamas noong ika-7 ng Oktubre sa katimugang Israel. Nagpadala ang Egypt ng humigit kumulang 40 tangke at armored personnel carrier sa hilagang silangan ng Sinai sa loob ng nakaraang 2 linggo bilang bahagi ng isang serye ng mga hakbang upang palakasin ang seguridad sa hangganan nito sa Gaza. Ang deployment ay naganap bago ang pagpapalawak ng mga operasyong militar ng Israel sa paligid ng katimugang lungsod ng Rafah sa Gaza, kung saan ang karamihan sa populasyon nito ay naghangad ng kaligtasan na nagpatalas ng pangamba sa Egypt na maaaring subukan ng mga Palestinian na tumakas sa opensiba sa pamamagitan ng pagtatangkang sumugod sa hangganan ng Egypt. Pinalakas ng mga airstrike ng Israel ang paglusob sa lungsod kung saan mahigit 1 milyong Palestinian ang nagsisiksikan na naghihintay ng isang malawakang opensiba na ang natitirang bahagi ng enclave ay guguho at wala nang matatakbuhan. Ngunit sinabi ng tanggapan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na inutusan nito ang militar na bumuo ng isang plano para ilikas ang mga sibilyan sa Rafah at sirain ang apat na batalyon ng Hamas na sinasabi nitong nakadeploy doon. Kasunod ng pagsiklab ng digmaan noong ika-7 ng Oktubre, nagtayo ang Egypt ng isang konkretong pader sa hangganan na umaabot ng 6 na metro sa lupa at nilagyan ng barbed wire.
Nagtayo rin ito ng mga berm at pinahusay na pagsubaybay sa mga poste sa hangganan. Sinabi ng mga source ng seguridad noong nakaraang buwan, idinitalye ng serbisyo ng impormasyon ng Estado ng Egypt ang ilan sa mga hakbang na ginawa nito sa hangganan nito bilang tugon sa mga mungkahi ng Israel na nakakuha ang Hamas ng mga armas na ipinuslit mula sa Egypt. Tatlong linya ng mga barriers upang gawing imposible ang anumang smuggling sa ibabaw o sa ilalim ng lupa. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay. Tuluyan na kayang maghaharap ang Egypt at Israel? Higit na malakas ang puwersang militar ng Egypt kaysa sa Israel. Subalit higit na matatalino ang estratehiya ng Israel at superpower ang teknolohiya nito kumpara sa Ehipto na minsan nang tinalo ng Israel sa isang digmaan sa loob lamang ng 6 na araw. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.